ay dumarating sa lupa na para na siyang hamburger or flattish na siya dahil sa resistance ng hangin. Mga kaibigan, lagi namang umuulan at ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamaulang bansa sa buong mundo. Ang ulan sa ating pagkakaintindi ay parang hugis, luha, or pabilog. Pero sa totoo, ang ulan ay dumarating sa lupa na para na siyang hamburger or flattish na siya dahil sa resistance ng hangin. May mga pagkakataon, mga kaibigan, na makikita mo ang kalangitan ay umuulan na, ngunit hindi ito umaabot sa lupa dahil yung ulan na yon sa atmosphere pa lang ay nag-i-evaporate na due to temperature, no? Ang tawag sa ulan na yan ay virga. Meron naman mga ulan, mga kaibigan, na nagsisimulang yelo doon pa lang sa cloud at dumarating sa atin na yelo pa din, hindi siya natutunaw. Meron naman nagsisimulang yelo, pero pagdating dito sa lupa ay nagiging tubig na o natutunaw siya. Meron din naman nagsisimulang tubig, pero dahil sa malamig na panahon, pagdadating dito sa lupa ay nagiging yelo. Pero alam niyo ba ang pinakamasaya? Sa Samar. Pag umulan sa Samar na may araw, ang paniniwala namin, maliligo ang mga aswang. Ako po si Engr Nonong, maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.